Hi guys! Good morning! So it's Missy here again. Welcome back to my channel. So for today's vlog, ipapakita ko ang laman ng aking refrigerator. So ayan, hi my friends! So this is my refrigerator. So dahil nag-iisa lang naman tayo, so this is only three point five cubic. Alam nyo, hindi na sana ako bibili ng refrigerator. Pero it's really very hard pag ano, wala kang refrigerator because you cannot stock uh, food na yung parang uh, healthy food, ayan. So you cannot stock kasi, di ba, pag wala kang refrigerator, mafo-force kang bibili ng mga canned, canned goods, ayan. So, uh, ito lang naman ang laman. I have little fish. Uh, I have also like chicken and pork. So, yan lang mga friend, dahil hindi naman tayo mga mayaman. So, yan lang ang loob ng aking, yan lang ang nasa loob ng aking freezer mga friends. So, ayan. So, this freezer was uh, bought in City Hardware for nine thousand nine hundred plus. So, it's almost ten thousand. So, aside na hindi tayo maka-afford na bumili ng malaki, so I only bought this very small one kasi yun na nga, nag-iisa lang naman tayo. So, mga friend, hindi ko sinadya na nag-vlog ako about my refrigerator today dahil kagagaling ko lang na grocery. Uh, it's just that I feel like uh, showing my little uh, refrigerator for you mga friends. Ayan. So, I bought soft drinks kahit I know na hindi yan good sa aking health. It's because sometimes pag uh, karne yung ulam natin, parang masarap uminom ng Coke. But don't worry, hindi ko inuubos yung isang bottle na ganyan. <laughs> Uh, pakonti-konti lang. So, in fact, sometimes aabot yan ng two weeks para maubos. So, I also bought this milk kasi minsan hindi talaga ako nagbe-breakfast. So, ayan. Magme-milk tayo. I have also juice kasi minsan pag uh, uwi natin sa bahay, mainit kasi mainit talaga dito mga friends. So, ayan. Dalawang bottle pala yung nabili kong Coke mga friend. Ayan. So, uh, ito ang laman ng ano ko ngayon. So, I don't have anything like veggies because I don't have cash. <laughs> So, ito lahat ang binili ko is utang. <laughs> Ayan mga friend, hindi ako nabubuhay sa uh, bili-bili kundi sa utang mga friend. Kasi alam nyo na, <laughs> mahirap. So, I have also this soju kasi alam nyo na, being alone, minsan hindi talaga ako nakakatulog. I also bought some beer. So, parang pangpatulog ko yan. Pag hindi na talaga ako nakakatulog, I will force myself na iinom na lang talaga ng beer kahit hindi ko talaga siya gusto. Kasi ayan, mahirap din pag hindi tayo makatulog ng maaga, my friend. Kasi kinabukasan parang um, masungit tayo. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung sa inyo, pero parang pag wala tayong tulog mga friends, parang no, it's not really comfortable. Ayan. So, ito lang naman ang aking mga nabili. So, most of them talaga ay beer. So, hindi naman dahil sa I have a lot of money mga friends, but it's because it can really help me sleep during nighttime. Ayan. So, of course, I also bought like piyaya kasi nga hindi ako nagbe-breakfast. So, yan na ang breakfast ko with milk. I also bought this um, vitamin C na fruit, no? Punkan. Kasi kailangan talaga natin kumain ng mga prutas sa stress naman ng ating na sa stress na ating na ano no no need tayo ng fruits and vegetable. Kaya lang wala nga akong vegetable kasi hindi naman nauutang yung vegetable. So I have also powdered milk eh mga friends. So bago ko uh, pinapasok yung mga uh, fruits and vegetable, if I have vegetable, so ayan, hinuhugas, hinahu, oh my God, bakit ganito na naman? Hinuhugasan ko muna sila mga friend bago ko ipasok sa ref. Para at least naman, malinis ang laman ng ating ref, di ba? So, may naiwan pa pala ako ditong like um, atsal. <laughs> Ayan, so uh, pinasok ko siya ulit. So, gagamitin pa natin yan. Ayan. So, yan mga friend, I also bought some cup noodles dahil yan din ang aking breakfast sometimes. O minsan dinner ko na din yan kasi lunchtime lang talaga ako nakakakain ng uh, rice po. So, <laughs> meron akong naiwan dito na parang mojito silver. Matagal na yan, I think it's almost two months kasi minsan ano lang, nagdi-drink lang ako ng konting-konti lang talaga, one shot. <laughs> Ayan, pag hindi ako nakakatulog. Oh my God, alam niyo naman, hindi talaga ako ganyan mga friends. Pero this time, I really hard times, hard times. <laughs> I really hard, I really had a hard time to sleep, no. Ewan ko, siguro this is, uh, naninibago talaga ako. So, I have also this, like, mga, uh, drinks na chocolate drinks, yan, kasi importante yan. So, di bali nang wala akong kain ng rice, hindi ako makakakain ng rice. Basta at least I have something in my stomach. Ayan, so mostly talaga beer. Pero alam nyo, that beers naman is aabot niya ng two months, three months kasi talagang iniinom ko lang sila pag hindi na talaga ako makatulog. Like let's say mga one week na na wala talaga akong tulog, yan, umiinom na ako niyan. Para at least uh, makatulog na din tayo. Para, di ba, alam niyo na, pag wala tayong tulog, again, hindi tayo makakatrabaho ng maayos.
So, ayan, tapos na tayo mga friends. So, yan lang talaga ang laman ng aking refrigerator. Mga drinks lang mga friends. And the little fruit, no? Isa lang nga yan. So, wala nang iba. Yan lang. So, yan lang din ang ating um, laman ng ating freezer mga friends. So, ayan. Thank you for watching my vlog, my friend. And I hope na hindi kayo magsawang panoorin pa mga susunod ko mga video.